Beshi, andito tayo ngayon sa Bayfront Metro Station dito sa Marina Bay Sands. Eto Beshi, ayan. Pupunta kasi tayo ngayon ng Gardens by the Bay mga Beshi. Naipakita ko na yun dati sa aking live, pero ngayon gusto nating sadyaan ulit kasi hindi masyadong marami yung tao. <laughs> At sa tingin ko mas ma-enjoy natin yung magandang show ngayong gabi. Okay Beshi, andito na tayo. Gardens by the Bay, Bay South. Ayan, doon tayo pupunta. Ayan oh, tanaw na natin dito oh. Hindi pa nag-uumpisa yung show mga beshi, maabutan pa natin yan. Isa talaga tong Gardens by the Bay mga beshi sa dinarayo ng mga turista dito sa Singapore. Tsaka ang kagandahan kasi nito, libre mong mapapanood yung show. Naku beshi, mukhang maraming manonood <laughs> ngayong gabi. Pero ayun oh, nakikita na natin dito oh. Hindi pa nga nag-uumpisa, maabutan pa natin yan. Alam niyo mga beshi, yung concept nitong Gardens by the Bay eh parang jungle. Ayan oh. Oh, eto oh. Yan. Pero ayan na beshi oh, malapit na tayo. Nakikita ko na. <laughs> Abot kamay na natin. Oh, eto na. Pasok na tayo dito. Kagandahan nito beshi, walang entrance fee. Oh, 'di ba? Ang ganda. Oh, 'di ba? Eto na beshi oh. Wow.
Please proceed down.
Bawal daw tumambay doon. Kailangan daw bumaba tayo para makaupo. O sige, masunurin tayo ngayon eh. <laughs> Ayan, bababa tayo dito para mas lalo nating masilayan ang kagandahan nito. Yan oh. Welcome to Gardens by the Bay. Oh, Beshi, ang ganda. Grabe. So ang gagawin natin ngayon, maghanap tayo ng magandang pupwestuhan. Alam nyo, eto papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ng mga ano di turista dito ah. Ayan, alam nyo Beshi, yung iba nakahiga. <laughs> Kasi mas maganda na nakahiga ka, mas masisilayan mo ng magandang ano, anggulo. Yung mga, eto, naglalakihang mga, ano ba tawag dito, flowers ba to? Oh, kita nyo yan oh. Wow! Oh, kita nyo yung mga tao, Beshi, oh, nakahiga. Oh, kasi, pag nag-umpisa na yung show mamaya, naku, sobrang ganda na niyan. Sobrang ganda.
In order to build an inclusive, resilient, and vibrant community.
Beshi, eto na. Ah, umpisa na. Nakahiga na tayo ah.
To commemorate this significant milestone, we present an exclusive premiere for all of you.
Wow.
Watch the Super Trees come to life and enjoy the show.
Woohoo! Eto na, Beshi, oh.
Doon nga nagtatapos yung show dito sa Gardens by the Bay mga beshi. Pero eto, ang dami pa rin nagpapapicture. Ayan o, ang dami kasing mga tao na nanood ngayong gabi. So kung gusto ninyo ma-experience yan, pumunta lamang kayo dito sa Gardens by the Bay dito sa Singapore.